Bakit personal na nagpasalamat ang gobyerno ng Ukraine sa gobyerno ng Pilipinas? Kahit na ang Ukraine ay merong kinakaharap na relationship issue laban sa Estados Unidos dahil sa inasal ni Donald Trump sa presidente nito na si Zelensky, hindi nalimutan ng Ukraine na magpasalamat sa Pilipinas sapagkat ang Pilipinas ay merong ginawa na kung saan pabor ito sa hinihingi ng Ukraine. Ano kaya ang bagay na ito? Ang bagay na ito ay siya ring iminumungkahi ng United Nations at ng people of Ukraine. Maging ang mga bansang Europa ay kumakampi sa Ukraine. Meron pa ngang umuusad na balita na ang Europa ay magpapadala ng maraming sundalo sa Ukraine laban sa Russia. Ano nga ba ang ginawa ng Pilipinas na ikinasaya ng maraming Ukrainian at ng mga officials nito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta na kayo? Ngayon ay araw ng Martes, March 4, 2025. Dako muna tayo sa relasyon ng Pilipinas at ng Ukraine. Nito lamang nakaraang Biyernes, mga kaibigan, viral ang paghaharap ng presidente ng Estados Unidos na si Donald Trump at ang presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky dahil sa naturang pagtatagpo, ito ay itinuturing na makasaysayan sapagkat ito ang kauna-unahang pagkakataon sa loob ng maraming taon na ang Amerika ay nag-imbita ng mataas na pinuno ng isang bansa gaya ng Ukraine. Pero sa loob ng Oval ng Amerika ay tila pinahiya ang presidente nito. Umabot na sa punto na sinigawan, tinuro at pinagtulungan ng Vice President ng Amerika at ng presidente. Sinabihan pa si Zelensky na very disrespectful at tinawag pa siya na hindi marunong magpasalamat. Dagdag pa ni Donald Trump, nagkakaroon lamang ng lakas ng loob ang Ukraine na labanan ang Russia dahil sa tulong na natatanggap nito mula sa Amerika. Pero ayon kay Zelensky, matagal nang nag-iisa ang Ukraine sa laban nito sa Russia. Pero sumagot at mataas na boses ang sinabi ni Donald Trump. Ayon sa kanya, hindi ka nag-iisa dahil marami kang